O ito, linawin lang natin.
So, uh, meron muna akong gustong linawin na hindi ako na-offend.
Ano ba yung nasabi ni Liza? Ah, hindi ka na-offend, okay? Pero parang, ah, ano ba term na dapat gamitin doon?
Hindi ako na-offend. Nalungkot lang ako. Then, nalung-
Na na na.
Nalungkot.
nakakalungkot lang din naman yon.
Ayun, nalungkot, nalungkot. Okay, we stand corrected. So nalungkot ka.
Pero, pero, uh, pero actually, nung nag, nag, uh, naghiwalay naman kami ni Liza, in fairness naman, maayos.
Oo. Oo, oo.
Maayos. Kami naghiwalay, saka nagpaalaman na, nagkita in person. Tapos, I, I also told Liza, pag meron kang ano, pag meron kang problema, meron kang uh, uh, tanong sa isip, na, na feeling mo ako makakasagot, andito lang naman ako.
Oo. Pero ano ba yung nasabi niya doon sa vlog na ikinalungkot mo?
Eh, ano na, hindi naman sa ano, totally kinalungkot. Kasi kung kinalungkot ko yan ng bonggang-bongga, eh baka yan na lang din ang iisip ko hanggang ngayon. Ang dami kong, uh, <laughs> ang dami kong, ang daming trabaho para malungkot.
Busy, busy. Oo.
Oo, hindi, inaano ko lang, um, siyempre, ganun si Liza eh.
Mm.
Oo. Parang, parang she speaks her heart.
Mm.
Hello?
Okay, go, go. She speaks her heart and her mind.
Dito kami nakikinig sa'yo.
Okay.
All ears, all ears.
And?
Ah, uh, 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 she speaks her heart. So, so ako naiintindihan ko yan sa, naiintindihan ko siya sa ganong, sa aspeto na yon.
Oo.
Ang, sa, siyempre, hin, kung ako lang naman yun, wala namang problema. Pero siyempre, yung iba nagre-react na sana raw naging uh, grateful na lamang daw si Liza sa naganap sa kanya. Eh kasi naman ako, ang punto ko lang naman, uh, at least nagra-rant hindi dahil walang nangyari sa karir, kundi, <laughs> kundi dahil uh, meron siyang gustong baguhin sa kanyang uh, sa kanyang bagong direksyon.
Oo.
Ang uh, ang gusto ko lang linawin, at uh, ito naman firm naman ako na gusto kong linawin na na hindi naman siya, sinasabi niya ni Mamo Tintin na naging puppet. Hindi siya naging puppet. Lagi siyang kinakausap about it.
Hmm.
Lag, may, uh, may mga times din na go na yung project, biglang atras kami kasi na-realize ni Liza, hindi pala, hindi pala niya type gawin.
Mm.
So may mga ganyan kami na normal
Mhm.
Mm.
lang naman yan sa pagmamanage.
Mm.
Talagang nakaka-encounter kayo ng ganyan ng manager talent.
Ah, so pro proactive naman pala.
So, ha? Active naman siya sa pagdedesisyon.
Proactive, kung may say siya. Oo, oo.
Oo, kaya na hindi ko alam kung saan nanggagaling si Liza. Bakit niya nasabi na na parang all these years, sa thirteen years niya in the business, parang uh, wala, wala na siya ibang ganawa, ginawa kundi sundin yung mga gusto ng mga tao sa paligid niya, yun na na what to what to wear, what to say.
Oo. Oo.
Yung, yung ganon, hindi. Lagi, pag nagmamanage ako ng talent, lagi kong uh, priority, gusto mo ba yung gagawin mo o ayaw mo? Kasi kung ayaw mo, hindi susunod ang puso mo dyan. Hindi, sus- hindi gaganda ang performance mo. Kasi napilitan ka lang.
Mm.
So meron namang mga ano, meron namang mga instances, uh, mamo, papo, na na we need we we had to compromise.
Mm. Mm.
We, 'di ba?
Mm, mm.
Yung meron namang gano'n na oh, gawin na lang natin to kasi bilang pakikisama.
Mm, mm, mm.
Kasi syempre may mga times naman tayo rin naman ang lumalapit sa production kasi meron na hindi na nalampas na sa trabaho niya, pero dahil humihingi tayo ng pabor, pinagbibigyan tayo.
Oo.
So ganun lang naman ang relationship, di ba?
Mm, mm.
Oo, oo, oo.
So na, na dapat nating i-keep yung uh, yung P R kasi eventually magagamit mo yan eh. Kung ano yung itinanim mo, siyang aanihin mo.
Oo.
Di ba? At in fairness naman, na ano naman, uh, tumatango naman si Liza, nag-agree naman siya sa sa mga ipinapayo ko.
Oo.
Kaya lang syempre, um, <clears throat> na, an, hindi ko rin naman siya saklaw kung kung uh, nag-oo ba siya ngayon, pero pero iba pala yung laman ng puso niya.
Oo.
Nasa na kay Liza na yon. Basta ang importante sa akin, gawin mo kung gusto mo.
Oo, oo.
Kung hindi mo gusto, kaya naman nating i-ano, kaya naman natin siyang uh, i kaya natin tumanggi, kaya natin i-decline, kaya natin ipaiba, kaya natin ipaayos sa, sa, sa gusto mo.
Oo, oo. Oo. Oo.
May mga ganyan naman kami kahit sa pagsusuot kung ano isusuot, meron ding say si Liza.
Oo.
Actually, may, merong ano, merong, uh, ay, Diyos ko, magka-anuhan na, uh, magkasanlaan na ng kredibilidad.
Oo.
May, meron, meron siyang say all the time.
Hmm, all the time.
Mm. So medyo ano 'no, medyo hindi tumutugma yung
Mm.
Eh, hindi nga tugma.
yung kwento mo dun sa sinasabi niya.
Kasi kung, kung, kung hindi naman sinabi ni Liza yon at ang sinabi lang niya, I'm, I'm very grateful to and thankful to A B S C B N, to Tito Ogie, to the, to the production staff of A B S C B N, na kung ano ako ngayon, eh, maraming salamat.
Yeah. Mm.
Pero this time po, eh, iibahin ko naman ang aking direksyon, ang career path ko.
Uh-huh, uh-huh, yeah.
Mas okay yan, wala naman siyang maririnig.
Oo.
Baka palakpakan pa namin siya ng bonggang-bongga.
Oo, oo, oo.
Pati yung pagpapalit ng pangalan eh.
Diba?
Oo.
Kasi parang nakapackage yun, no? Binura niya yung mga post niya, di ba, sa Instagram, na pinanghinayangan mo rin, di ba, Mama Oj?
Hmm. Mm.
Tapos pinalitan niya yung name niya from Liza to Hope.
Oo, oo, oo.
Parang,
Hindi ko nga alam kung papalitan pa niya yung Liza.
Pinalitan na ba? Kasi 'di ba pangalan pa rin niya nakalagay, eh.
Parang feeling ko naman gusto, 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 ha?
oo.
Nakalagay na?
Oh, ah, hindi. Kasi chinek ko yung Instagram niya kanina, pati YouTube, Mama Oj, baka may
Oo, hindi, Liza Soberano pa rin, eh. Oo.
Oo.
update. Liza pa rin ang nasa Instagram niya
Oo.
Yun pa rin, eh.
at sa YouTube niya, Liza pa din. Hindi pa siya Hope.
Oo, oo. Akal, ang alam ko lang tawagin nyo, ano, call me Hope. Parang ano, tawagin niyo na ako Hope, wag Liza.
Oo, oo. Hindi naman talaga papalitan.
Parang gano'n.
Ah, okay.
Siguro, sa kanya, parang, parang pag tinawag mo siyang Hope, lalabas yung totoong Hope.
Ah, oo. Siguro hindi naman talaga
Siguro yung Liza, eh ito kasi yung showbiz name ko.
Oo.
Kaya baka showbiz din ang maramdaman yung uh, pakikitungo ko sa inyo.
Yeah, yeah.
Siguro gano'n ang, gano'n ang interpretasyon ko. Pag
Oo.
Ah, so hindi na kayo nag-ano,
tinawag niyo akong Hope, ha?
Yeah.
Ogie, hindi na kayo nag-uusap ni Liza simula nung na na nawalay kayo sa isa't isa, kumbaga umalis na siya sa'yo?
Ah, hindi, hindi. Yung ang, uh, pag, ang huling pag-uusap lang namin ay yung naghiwalay na kami ng maayos. In fairness naman,
Ah, yun na yun.
Which was years ago.
maayos kami
Years
Tagal na.
naghiwalay.
ago pa yun, di ba, Mama Ogie?
twenty twenty-two.
Oh, twenty twenty, twenty, oh, last year.
Ah, tagal na 'no?
Eh,
Last year lang. Last
Ah, oh, last
uh, May, May,
year, oh.
year lang pala, oo.
Yeah, yeah, last year.
May thirty-one, twenty twenty-two kasi nag-expire yung, yung contract namin.
Oh, so after nitong lumabas yung vlog niya, hindi pa siya nag-e-effort na mag-reach out sa'yo o ikaw sa kanya?
At, naku, oo, hindi, hindi rin naman ako nag-ano, nag-expect.
Walang ganon?
Oo, oo.
Kasi baka rin, ayoko naman na ano, kung ano lang ang dumating, edi siya yung tanggapin.
Oo.
Kung hindi darating, edi tanggapin mo rin na hindi siya darating.
Oo.
Ah, okay.
Oo.
Di ba?
Okey, so just to make it clear, hindi ka offended, ah, kasi para sa tono mo parang medyo may sama ng
Yeah. Mm.
Hindi, naka, na, syempre, ayun lang, gusto ko lang, gusto ko lang linawin.
loob ka, eh.
Hindi ko para i-correct si Liza, kundi gusto ko lang linawin na ito yung alam ko sa alam ni Liza
Oo. Oo, okey.
Yeah, yeah.
nung, nung siya'y nag-artista, ay nung siya'y nasa amin.
Oo.
Oo.
At maganda yung sinabi mo, Mama Ogie, sa vlog mo, na bilang ah, hindi lang manager, no, parang tatay-tatayan, no, nanay-nanayan na ni Liza,
Mm, mm.
Oo.
meron kayong ganong pinagsamahan.
Oo.
Maganda yung sinabi mo na yung Liza na pangalan, yan ang nagdala sa kanya ng mga blessings sa buhay niya, kaya natulungan niya ang pamilya niya.
Mm.
Yung Liza, yung gano'n. Yung sinabi, maganda yung point na yon.
Oo. Oo.
Kasi nga, what's in a name, no?
Oo, kasi, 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 kasi ano, mamo, kasi parang ang interpretasyon ng marami, eh parang nalungkot ka pa sa nangyari sa karir mo.
Di ba? Oo. Yeah.
Mm, mm.
Parang gano'n,
So kung,
Oo.
no?
kung nalungkot pa raw si Liza sa, kan, sa sinapit ng kanyang karir, eh ano pa yung damdamin ng mga trying hard ngayon?
Mm-mm. Na walang narating, no?
<laughs>
Oo.
Oo.
Di ba?
<chuckles>
Eh siya, ang, ang layo ng narating niya, sumikat siya as Liza, di
Mm.
Oo, di ba?
ba?
Okey.
Oo.
Sige, thank you so much Ogie, ah, sa
Oo.
Oo, salamat ha.
paglilinaw na 'yan. Maraming salamat.
Salamat. Oo, hindi ako galit kay Liza.
Thank you, Mari. Ingat ka.
Mahal ko si Liza at at anytime na gusto niya akong tawagan, gusto niya gusto niyang humingi ng payo sa akin or whatever, bukas ako sa kanya kasi malaki rin ang utang na loob ko sa batang yan.
Oo. Tama.
Ayun.
Thank you, Ogie.
Thank you, Mama Ogie.
Ah, salamat, salamat.
Salamat sa oras mo.
Bye.
Kumusta sa mga inaanak namin?